Hi, breaking news! D P W H official, sinubukang tumakas sa inspeksyon ng mayor sa flood control project. <laughs> Ito na sinasabi natin. Habang papalapit po ng papalapit ang investigasyon ni Senator Rodante Marcoleta sa Monday, sa September one. No, marami na pong anomalya nangyayari. No, pero hindi natin sigurado kung ito ba may kaugnayan dun sa tinatawag na isa sa mga nanduga sa mga Pilipino. Mamaya malalaman nyo. No, pag-uusapan din natin Marcoleta, no, binuking si De Lima sa nine point one M, no? At kontraktor na walang permit, huli. No. Yan ang sabi ko sa inyo. Bakit noon? Tatanong lang ako ha. Bakit noon, panahon pa, siguro mga twenty twenty-two. O sige, kahit panahon ni Tatay Digong. Eh syempre sa panahon ni Tatay Digong may pandemic eh. Hindi na masyado naasikaso yan eh. Ang natutukan masyado ni Tatay Digong panahon na yon, yung mga krimen at mga korupsyon. Pero namayagpag na sila yung nagkaroon ng pandemic. Kung naalala nyo, balik tayo sa balik tanaw tayo. Namayagpag na ulit sila dahil pandemic na kasi si Tatay Digong na, nag-focus na sa health ng mga Pilipino. Eh syempre, pag hindi nag-focus, ano mangyayari? Parang si Isko Moreno lang yan eh. Diba? Nagbenta siya sa Maynila, nag-focus siya sa Maynila kasi nga, alam niyang yung mga tao maapektuhan. Kaya ngayon, eto, anong ginawa noon ng mga opisyal ng gobyerno nang ito, yung flood control, na wala pa si Senator Rodante Marcoleta? Bakit ngayon lumalabas to? Bakit ngayon lang sila nag, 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 ma, parang tila yata eh, nagsasalita na? Di pa sa inyo, yung, eto na lang, yung, yung twenty twenty-four ba, nung panahon, simulan si Sara, ah, simulan sa impeachment na yan, twenty twenty-four, ito lang last year ah, may nagsasalita ba, may nag-iimbestiga o may nag, may nag-a-adlib ba na tungkol sa flood control? Wala, di ba? Ba't ngayon lang? Di ba? Ibig sabihin, malaki talaga ang kinalaman ni Senator Rodante Marcoleta sa pagbabago, unti-unting pagbabago sa ating bansa. No, eto, tigna, uh, basahin muna natin itong D P W H. No? Ah. Official New update, D P W H official sinubukang tumakas sa inspeksyon ng mayor sa flood control project. Municipality of Kumalarang, Z D S. Sinubukan pang umiwas ang isang opisyal ng Department of Public Works and Highway D P W H second Engineering District and ng Zamboanga del Sur nang magkasalubong sila ni Kumalang Mayor Ruel Balong Molina. Bakit kaya? Bakit kaya umiwas? Di ba? Sa isinasagawang inspeksyon sa kontrobersyal na flood control project sa sabing bayan. Sa, sa ini-inspection pala doon, may, may, may kontrobersyal. Siguro may issue doon na kulang ang bakal. O kaya may issue doon, eh, may palpak yung gawa. Pero umiwas daw itong o sinubukan tumakas.
Oh, ito oh. Ang nasabing proyekto ay naging sentro ng usapin matapos umani ng batikos mula sa mga residente dahil sa umano'y irregularidad at kakulangan sa kalidad ng pagkakagawa. Giniit ni Mayor Molina, tungkulin ng mga opisyal ng D P W H na ipaliwanag sa taong bayan ang estado ng proyekto, lalo't malaking halaga ang pondo ng gobyerno na, na, maka, na nakataya dito. Ang hirap kasi po sa atin, sa, sa, di ba nakalagay sa minsan sa highway natin na ginagawa kung magkano ginagawa sa Pilipinas, di ba? Dapat pagtapos, dapat nakadesignate din sa tarpaulin. Gumawa ng batas na nakadesignate sa tarpaulin. Di ba minsan may nilalagay kayong tarpaulin na malaki? Uh, dito na pupunta yung tax nyo, sabi, di ba? Tapos nakalagay D P W H, tapos kung kailan matatapos, magkano yung ano, cost, di ba nakalagay? At kung kailan estimated na matatapos, ganitong date. Kulang. Dapat ilagay nyo kung ilang simento. Kasya naman dun yun eh. Halimbawa, bigay kayo ng isang, ano, ang simento nasa isang libong sementong sako. Yung bakal, lagay ganito nyo. Ilagay nyo para alam ng taong bayan. Para kung sakaling merong magkaanomalya, may resibo kami. Di ba? Eh wala eh. Sa inyo lang ang resibo nyo eh. Tama, mali. Di ba? O ito, panoorin natin to. Panoorin natin. Oh. Ayan. Aktong tumakas.
Ay, manibat na lagi mo, dito na.
Hindi ko maintindihan eh. Parang Zamboanga, salitang Zamboanga kasi.
Dali mo mo manibat. Ito man yung gi-inspect sa mabat. Dili man gud mo ingon si Kapitan, pagkita ninyo na ako, nibat mo dahil. Nay, dili ta dapat hagiton ta mo nga mag-ibot pag sheet pile karon. Naa naman yung taga-media, niingon man mo nga kuan.
Ayan yung mayor. Ayan yung mayor.
Niingon man mo nga gi-repair na na. Hagiton ta mo karon, mag-ibot ako sa ka-sheet pile katong dito dapit. Kung walay bako, ako, kung dili magamit na ilang bako, ipaanhin ako akong bako. Eh, dili ko si Kapitan, ang unang kareklamo ni Kapitan man dili, dili man ako. Unya karon ako may buhatong bakakon kay ingon si Divina, dugay na ko nung gi-repair. Pero lantawan na diya. Muna hagiton ta mo karon, mag-ibot ang sheet pile dito usa ka buok. Para maklaro na to og pila sa inyong programa boss, eh, dugay na ko nangayo ninyo programa boss, di man mo manghatag. Dili engineer uli.
Nagkahiyaan na. Yeah? Hindi ko maintindihan eh. Pasensya na. Kaya nila mga siyertang Zamboanga del Sur yata to. Hindi ko maintindihan eh. Pero batay doon sa na, na, na caption naman, eh, tumangkang tumakas daw. Di ba? Yun ang pagkakasabi. O, ang ibig sabihin nito, gumagana yung, yung Blue Ribbon Committee natin. Ibig sabihin, kahit hinihintay pa natin sa Monday ang sis, pagsisimula ulit, eh, gumagana na. Tumatakbo na. Kumbaga sa, kumbaga sa isang wiring, lumalakad na ang kuryente. Di ba? O ngayon, pakinggan natin ang Rodante Marcoleta. Ay, dito mo tayo.
Pero ito'y nakakapanggigil.
Ibinunyag ng isang eksperto na marami umanong mga proyekto ng
Ito hindi nila alam.
O. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ang taong ba-, ang taong bayan ngayon nagmamasid na sa paligid. Kaya yung D P W H official o sangkot man, nakatanaw ang taong bayan ngayon. Dito lang sa lugar ko eh. Oh, yung mga yung mga opisyal dito na ibang gobyerno, nakatutok sa flood control eh. Diba? Kasi baka madaling araw, puntahan nyo ng opisyal ng kung sino man ha. Tignan o kaya tapalan. Di ba doon sa Tarlac may may naba, may nag-viral na video, tinatapalan nila ng parang epoxy. Di ba? Bakit? Kasi pag na dumaan yung opisyal, halimbawa dumaan si B B M, dumaan si Senator Marcoleta, makita yun na sira, eh yari yung sangkot. Kaya ang ginagawa nila siguro ha, madaling araw, nag-action sila. Kaya dapat bantayan eh. Lahat ng flood control na malaki, bigyan ng gwardiya eh. Makialam ang mayor. Ang mayor magkaroon ng opisyal na bantayan. Kasi bakit to? Sensitive po tong usapan na to. Kasi po, maaaring ma-absuelto ang isang tao. Halimbawa ganito, bibigyan ko example ha. Meron isang flood control na malaki, malawak, malawak ka sa riverbank. Madaling araw, halimbawa, tinakpan nila. Hindi mo nakita, tulog lahat ng tao eh. Tinakpan, di ayos na. Hindi nakita sa paningin ng tao na sira. Kasi tinakpan eh. Oh, pero yung loob, may anay-anay na. Kumbaga, wala nang laman yung bato. Oh, sige, ligtas sila. Oh, pero sa kapabayaan natin, hindi tayo nagmamasid. Pag bumuhos yung ba, malakas na bagyo, sira yon, ang apektado, taong bayan. Tama, mali. Na akala natin, yung flood control na ginawa na yun, ay okay naman pala, huwag mo na inspect. Hindi, dapat lahat ng flood control ngayon i-inspect. Ikutin lahat. Buong Pilipinas. Hindi naman isang tao lang yan eh. Ang mangingialam dito, L G U na eh. Tulad nito, ni Mayor na to. Tulad ni Magalong sa Baguio. Tulad ni Isko Moreno. Di ba? Yung flood control, may bilyon na pinag-uusapan. Lahat ng mayor nangingialam na dapat. Para tignan yung distrito nila, tignan yung lugar nila. Oh, madaling araw. Pwede naman eh. Madaling araw ako, tao ba? Mayor ako. Gasino lang magpatutos ako ng tao.
Oh, may field. Sige, bantayan niyo yung flood control. Tignan niyo kung tatapalan o kaya pakikialaman. Bantayan niyo. Oh, pag nahuli, edi kasuhan. O, ba't anong ginagawa niyo dyan? Ba't nag-inspect kayo ng madaling araw? Bakit? Dahil darating si Marcoleta? O darating si B B M? Inspect? Mabubuko kayo? Hayaan natin, abantayan natin mga kaibigan. Yung sasabi ko sa'yo, dapat ang mayor o maglunsad. O kaya wag na maglunsad eh. Magkusang loob ang mga mayor sa buong Pilipinas na bantayan lahat ng flood control projects. Kasi nga, delikado kapag ito ay natapalan ng Bulkasil. Gets nyo? Diba? Na wag lang sila masisi. Pansamantala, itinatago nila sa paningin ng mga opisyal ng matatapat na gobyerno sa atin. Katulad ng mga mayors na to. Diba? Maraming tapat eh. Nadadamay lang eh. Diba? Kumikilos lahat sila. O, pahinga natin itong flood control na to.
Binunyag ng isang eksperto na marami umanong mga proyekto ng pamahalaan na partikular sa flood control projects ang hindi dumadaan sa Environmental Impact Assessment ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Mahalagaan niya ito na magsisilbing safety check upang matiyak na ang bawat proyekto ay tunay na makatutulong at hindi makakapinsala sa tao at kalikasan, lalo't pera ng taong bayan ang ginagamit dito. Narito ang balita ni Sheena Torno.
Mainit pa rin usapin ang maanumalyang flood control projects na kinasasangkutan umano ng ilang kontraktor at politiko. Sa kabila ng mahigit limang daang bilyong pisong pondo na nilaan para rito mula twenty twenty-two ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, patuloy pa rin ang pagbaha sa maraming lugar. Ipinapakita nito ang seryosong kakulangan ng transparency, implementasyon at oversight ng mga proyekto na dapat sana'y magsilbing proteksyon laban sa pagbaha. Sa Project Transform Colloquium twenty twenty-five ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, binigyang diin ng Research Professor ng Marine Science Institute ng University of the Philippines Diliman na si Doctor Fernando Siringan na mahalaga na dumaan sa Environmental Impact Assessment ang bawat proyekto ng gobyerno.
O, dapat lang. Kasi dito, ilang proyekto ng gobyerno hindi umano dumaan sa Environmental Impact Assessment sa D E N R ayon sa eksperto. Kumbaga, kumbaga sa doktor, magpapa-check up ka, hindi ka lamang, hindi ka lamang nag-B P. Di ba sa doktor, pagpapa-check up ka, magpapa-B P ka muna doon sa, ano, dumiretso agad sa doktor. Di ba parang ganon. Hindi ka agad nagpaalam, kumbaga sa bibili ka ng isang appliances, ha? Sa mall, kinuha mo kagad yung bibilin mo, nagbayad ka kagad. Hindi ganon ang proseso. Di ba? May mga dicer pa doon na mag-a-assist sa'yo. Ganon. Hindi eh. Eh bakit ka, bakit ka dumidiretso sa isang bagay? May anomalya. May gagawin ka na gusto nyo, kayo-kayo lang makaalam. Tama? Di ba? O, aka lang yan. Chorya lang yan. Di ba? O, dapat ipinapaalam nyo sa matataas. Dapat ngayon linisin na. Ngayon, nakaupo na si Senator Rodante Marcoleta. Linisin niya to.
Malamang lilinis niya to, hintayin niyo sa Monday. May bagong pasabog si Senator Rodante Marcoleta.
Ay nagsisilbing safety check upang matiyak ng bawat proyekto na tunay na makakatulong at hindi makakapinsala sa tao at kalikasan. Pero ang tanong, dumaan nga ba sa E I A ang mga ginawang proyekto ng gobyerno, partikular na sa flood control project?
Eh, hindi lahat ng
Batong-bato, pinagpapatong-patong lang yata yan eh.
proyekto ay may E I A study. At marami sa mga proyekto ng pamahalaan mismo ang walang E I A. Dapat, dapat lang naman na may pag-aaral bago may gawing proyekto, maski na ang pamahalaan natin. Uh, sa akin nga, since public funds siya, mas dapat lamang na may pag-aaral kung saan nga ba dapat ilagay ang isang struktura, anong struktura ang kailangan, at kailangan din nating bantayan kung paano ginagawa, kung ginagawa nga yung isang proyekto.
Ang maling disenyo ng isang proyekto, lalo na sa flood control projects, halimbawa ang dredging, dike o seawall, ay pwedeng magdulot ng soil erosion, pagkawala ng biodiversity at pagbaha sa lugar. Sa obserbasyon ni Siringan, marami umanong mga proyekto ng gobyerno ang sablay, pero malaking bagay ang partisipasyon ng bawat individual sa komunidad.
Marami na, na maliliit, uh,
Dapat kasi ipaalam nyo muna. 'Di ba? Para mapag-aralan. Dito ba? Kasi ganito yan eh. Tama ah. Ito, ito nakikita ko ah. Dito sa lugar namin. Sa lugar namin ah. Hindi naman masyado ganong bumabaha. So, ibig sabihin, pag lumakas ang ulan talaga ng bagyo Malaundoy, eh babaha talaga yan kahit anong gawin mo. Eh kasi ngayon nangyayari, hindi naman undoy, habagat lang konti, baha na. So may problema. Pero may mga lugar na kailangan pa ng malakas na kagaya ng undoy para magbaha. Halimbawa, ganito. Magtatayo ka ng flood control doon sa isang lugar mo. Eh doon sa isang boom area na yung puro puno. Ang daming puno. Halaman, damo, ang dami. Hindi naman binabaha nung uma- umuulan na malakas. Nung nilagyan ng flood control, doon nagbaha. Tapos palpak pa yung flood control. Nakuha niyo, ano, gets niyo? Ibig sabihin, mas matibay pa yung puno, sumipsip ng mga baha at umaligi doon sa lupa kaysa doon sa ginawang proyekto. So, ibig sabihin, hindi kasi naiugnay doon sa pinaka-ahensya na tungkol sa mga puno. Alam ko, D E N R yan. Pero kung magsasanib pwersa sila lahat ng ahensya na may kinalaman sa environment, o sige, anya, magtayo ka ng flood control dyan. Ang gawin mo ganito. Yung mga puno, huwag mong tabasin. Pwede ba ilagay mo pa ganito? I-adjust mo ganyan. Alam mo, mag-usap-usap kayo.
Kasi mahalaga ang puno eh. Huwag niyo sasabihin hindi mahalaga ang puno. Oo. Mahalaga ang puno. Sabihin ko sa inyo, punta kayo sa Batangas. Meron doon mga bundok na ang bahay nandun sa mga bundok. Pa-landslide. Sabi ko nga, ba't di, ba't di naguguho yan kahit lumilindol? Di ba lindol ng Batangas? Ito makamakailan. Ba't di gumuguho yung mga bundok doon? Na pag ganon. Kasi ang daming puno, sobra. Ang mga ugat ang lalaki. Abay, gagabraso yung mga ugat eh. Ibig sabihin, yung nagsilbing bakal sa sa lupa na hindi guguho kahit walang landslide. Kasi maraming puno. Yun ang kahalagahan ng puno. Di ba? Eh kaso, ngayon na naiisip natin magtanim ng puno eh. Kung noon pa sa panahon ng twenty fifteen nagtanim ng puno, sampung taon ngayon, lahat ng puno malalaki na.
ang, ang mga nailalagay na daluyan ng tubig. Meron kang daluyan ng tubig pero nababarahan naman ng, ng basura kasi hindi efficient ang pag-collect ng basura at ang mga Pilipino kailangang madisiplina sa pagtatapon ng basura. No? Pwede namang iuwi, ilagay, itapon ang basura sa tamang lugar.
Tama yan.
Hindi yung tapon lang ng tapon kung, kung saan-saan.
Sa panig
Kayo naman, mga nanonood, ako ha, pag may basura ako, binubulsa ko na lang. Kasi malaking bagay yun eh. Kung lahat tayo din sa komunidad, milyon, nagtatapon lahat, milyon din yung basura. Araw-araw, oras-oras yun. Saan mapupunta yun? Sa kalsada. Pag umulan, sa kanal mapupunta lahat yun. Dapat makisama kayo. Gagalit kayo sa mga politiko, pero kayo, hindi kayo nakikiisa sa environment. Sige nga, makiisa kayo para walang butas ang gobyerno, nasisihin din tayo. Kasi nangyayari, nagsisisihan ng D P W H, congressman, contractor. Tapos ituturo nila kalaunan taong bayan kasi nagkakalat basura. Hindi, yan, yan ang aking haka. Kalaunan yan ang sisisihin mo. Kailangan simulan natin.
naman ng D E N R, sinabi ni Secretary Rafael Lotilla na tinitiyak nila na katulong sila ng Pangulo sa pagsugpo sa korupsyon sa bansa. Dahil dito, bukas silang silipin ng mga kontraktor, partikular na ang mga proyekto sa flood control, kung ito ba'y kumuha ng permit mula sa ahensya. Sa oras naman na may mahuling kumpanya na hindi tumalima,
No, definitely, if they are if they are violating the the laws on this, we will have to take action uh, against them.
Sa tingin nyo, yung, yung itsura na yan, bilyon yan, milyon yan. Parang gawa-gawa ka na ng bahay niyan, eh, oh.
Definitely,
Parang gumagawa ka na ng ano eh, story na halagang fifty million, thirty million lang eh.
the uh, this will uh, will uh, result effective.
ay Environmental Compliance Certificate o E
Tingnan mo yung itsura niya, no? Oh, yan ba milyon na project? Tingnan mo, damahin mo, appraise mo sa sarili mo. Kahit wala ka namang alam tungkol dyan, wala tayong alam. Tingnan mo yung itsura niyan. I-appraise mo. Yan ba ay kara- deserve sa ganyang itsura ng milyon ng project?
Sabi mo.
C C, isang sertipikasyon na nagpapatunay na sumunod sa at pumasa sa E I A ang bawat proyekto. Sinabi naman ni D N R Undersecretary Jonas Leones ng Policy, Planning at International Affairs ng ahensya na maaring maharap sa kasong administratibo
O, kakasuhan yung mga projects na walang permit sa ahensya. Dapat ngayon, dapat noon niya pa ginawa yan eh. Noon niya pa naghigpit kayo, boy. Kung hintay niyo pa si Marcoleta nakaupo, dapat noon niya pa may initiative na po tayo eh.
ang sinumang kontraktor na bigong kumuha ng permit.
There is a prescribed penalty, usually fifty thousand per uh, violation of conditions, pero minimal lang ito. Ang, ang importante rito eh, yung liability na in terms of the damages incurred by the flood control program. So ito talaga dapat natin. Based on the conditions set, uh, dapat i-observe ng contractor yon. And then if they have, if they don't have E C C, and then pwede natin silang pa-stop.
Gayunpaman, dagdag naman ni U P Professor Siringan na makatutulong din, lalong-lalo na sa Metro Manila, ang pagtatanim ng mga punong kahoy ngayong sunod-sunod ang kalamidad. Halimbawa rito, mga ugat ng puno na kumakapit sa lupa at sumisipsip ng tubig ulan
Lahat ng puno, tanim nyo. Oo, sumisipsip. Alam ko, ang pangkaraniwan sa lahat, ito ah. Mangga. Oo. Malakas sumipsip kasi namumunga yun eh. Ang isang punong namumunga ho, malakas sumipsip ng tubig yan. Huwag niyo mamalit ang isang puno. Ang isang puno, kayang sumipsip ng mga isang libong drum yata yan. <laughs> Di ba? Ito. Tapos biglang umaraw. Naku, sabay-sabay, sasabay ng evaporation. Kayang-kaya ng halaman yan ho. Eh wala silang tiwala sa halaman eh. Mas may tiwala pa sila sa drainage system eh. Ito. Saka nakakita ang gubat nagbaha. Ito lang, ito lang ha. Hindi, pilosopo lang to. Pero saka nakakita na kagubatan. Patag naman yun. Wala naman drainage system yun. Pero nagbaha hanggang tuhod. Isipin niyo, imagine nyo. Punta sa kagubatan, lumalakas ang ulan. Wala ka nakita. Sa rainforest, sa ibang bansa, walang tigil ang ano doon. Minsan ulan eh. May, may lugar sa ibang bansa, walang tigil ang ulan. Sa magubat. Pero hindi nagbabaha. Makikita mo yung lupa sa ano, tuyo. Sa taas lang umuulan. Bakit? Malakas sumipsip lahat ng halaman sabay-sabay. Alam ko may lugar sa Amazon Rainforest, may ganun eh. Kung di ko ipagkakamali ah. Oh, ganun din sa Pilipinas. Oh. Yeah. Simpleng tanim mo nga lang halaman, lakas na ano eh, lakas sumipsip niyan eh. Di ba? Ganyan yan ang puno na yan. Oh, subukan mo sa division na patag. Umambon lang, may baha na kay gaganyan. Yun nga.
na makatutulong na proteksyonan laban sa mga pagbaha at landslide.
O, eto, pakinggan natin kasi uso na naman si De Lima ngayon. Alam mo naman si Torre, birthday kasi ni De Lima agahapon. Kaya naisip ko, tapikin natin to kasi poporma ata to si Torre vice bilang vice president, kakampi sa Pinklawan. Usap-usapan na na si Junior iiwan yata at Pinklawan na to. At kaya nagpinklawan kasi nararamdaman ni Diwata na siya ay sisinibakin at sinibak na nga. At sasabi, uh, alam niya ba, siguro si Tambonjing. O ngayon, kakampi yata si Diwata kay De Lima. O kaya pag-usapan natin si De Lima ayon kay Rodante Marcoleta.
Pero ito yung nakakapanggigil, ha?
Ay pa.
Oh. Ito hindi nyo na alam.
Nakakapanggigil.
Oh. Si dating Senador at D O J Secretary Leila de Lima, nung
Opo.
Ah?
hindi pa siya senador, naging Justice Secretary siya
Ah? Ah?
Ay naman, no?
hanggang twenty fifteen, di ba?
Ah?
Pero nung i-audit ng C O A, twenty fifteen, annual audit, C O A, oh, ninety-one point eight million confidential fund ng D O J, walang disbursement vouchers.
Okay. Aha.
O, tama, walang disber- disbursement butchers. O, pero kay Sara, kung sumilip sila.
Panahon po ni Dila, ni De Lima?
Hindi natin pinagbibintangan si Leila. Hindi natin pinagbibintangan ha. Si Senator Rodante Marcoleta, bata yun sa kanya yan.
twenty fifteen annual audit, annual audit report.
twenty fifteen. Oho. C O A na yan, Kong.
C O A.
Oho.
Madali, pumunta kayo sa C O A. Pwede namin makita po yung twenty fifteen, uh, ano po, ng, ng Department of Justice.
Sabagay. Oo. Oho.
Oh, one hundred twenty million unliquidated cash advance ng confidential funds. Unliquidated pa to.
Oho.
Samantala ang iba, may pirma nga, may Piattos nga lang sapagkat kinocover. Pero ito wala eh.
Oo.
Walang
Yan ang ibig sabihin Piattos niya lang kasi may kinocover. Eh, eto wala eh. Ni isang pirma wala eh. Ni isang signature wala eh. Isipin nyo nga. Sino mas matindi? Di ba? O palagay natin nag-invento yung pangalang Piattos.
resibo
May ma-cover lang. Eh, eto wala. Isipin nyo. Ulitin natin.
ng confidential funds. Unliquidated pa to.
Oho.
Samantala ang iba, may pirma nga, may Piattos nga lang sapagkat kinocover. Pero ito wala eh.
O ano mas matindi? Yung walang may nakapirma o yung nag-invento ng pirma? Nakuha nila, palagay natin. Sino? Sige nga. Ano sagot? Parehas? Eh kung, di pare, kung parehas ang sagot, eh bakit di nyo imbestigahan yung nakaraan na walang pirma? Bakit si Sara lang? Hindi naman natin sinabi si Sara walang kasalanan. Patutunayan pa yan. Pero dapat lahat imbestigahan.
Walang resibo, yun ang mas mabigat. Pero one hundred twenty million yung walang resibo, cash advance eh.
Opo.
Cash advance.
Biro mo, magka-cash advance ka, wala kang resibo.
Oh.
Kasi sino lang bumili ka ng bawasan mo yung twenty thousand, isang libo. Malalaman ba yon? Hindi, example lang yon. Di ba? O bigyan ka ng halimbawa nanay mo. O anak, bigyan kita ng twenty thousand. O bigyan ka ng isang twenty thousand. O, ikaw na bahala bumili ng ano, mga bakal dyan. Tapos walang resibo. Malay ba na nagpabili sa'yo kung ano binili mo sa twenty mil na yon? Eh kasi wala resibo eh.
Kaya nga pinoint out ng C O A na may problema kasi ang liquidated cash advance, one hundred twenty million.
Ayun.
Yun naman confidential funds na walang disburse, dis, disbursement vouchers, ninety-one point eight million.
Mm.
O ano sasabihin mo din? Selective eh.
Mm. So kung Oo.
Ang gusto lamang nilang suriin, gusto lang nilang puntiryahin, eh, yung gusto nilang sirain.
Oo.
Yung four hundred other offices, ay eh, libre na. Paano ka makakagawa ng isang panukalang batas? Na akala mo yun nga ang kanilang tinutuntun. Akala mo yun ang layunin. Kung yung layunin makagawa tayo ng isang pantay, isang makatotohanan at katanggap-tanggap na panukalang batas, bakit hindi mo i-involve lahat pag merong confidential funds?
Yon. Ayo, kasi nga, kaya ito nga, pinagdidikdikan ni Senator Marcoleta nakaraan, bakit hindi involve lahat? Ito na nga, na-involve na isa, flood control. Nang nakiusap siya, da, dapat, dapat sana gawin siyang Blue Ribbon Committee. Ito na nga. Maniwala ka kung, kung ito hindi naging Blue Ribbon Committee, sarado usapan. Bakit? Walang tapang na pag-usapan. Bakit? Bilyonaryo lahat babanggay mo eh. Di ba? Mga politiko mataas eh. Di ba? Totoo lang. Pero nabuksan dahil si Marcoleta. Di ba? Lahat din dapat investigasyon.
Bakit ang tinarget mo ay yung Vice Presidente? O, hindi ba politika?
Uh, mukhang malinaw na malinaw ko na politika.
Politika lang. O, pagkatapos, kunwari, kunwari, in aid of legislation.
Mm. Oo.
Ngayon pala impeachment.
O, kuwari, para sa bat- batas, yung pala sa impeachment. Sige nga. O. O, by the way, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito lang po tayo. Mabuhay lahat kayo.